Ashley, tingnan mo ako! Hello guys, so for today's video, magta-topic po muna tayo. Habang wala pa tayong mga tutorial, magta-topic muna tayo. Meron nga bang pattern maker na hindi kaya tahiin ang kanyang mga pattern? So ayun na nga, bago pa matuluyang ma-stress ang aking bangs, kanina pa ako nag-aayos sa bangs ko. Ayan, so ang hirap maging kulot mga sis. Tapos may bago tayong pa-ash. O, diba? Meron tayong pa-highlights dito nung M M lang. So for today's video, ano, mag-proceed na tayo sa ating bagong isi-share ngayon. So meron ako ditong klase ng tela. Ito siya. Yan. Ito yung kanyang right side at ito yung kanyang wrong side. Ayan. Ganyan siya. Kung mapapansin nyo itong tela na to, naka-embossed. Ayan. Naka-emboss siya. Ibig sabihin, siya yung right side. Kung ano mang klaseng tela to, hindi ko din alam eh. Pero para siyang pang kortina, eme. Pero itong kortina, eme na tela na to, may papakita ko sa inyo. Mula dun sa parang kortina na yon, meron siyang bonggang-bonggang style. Ayan. Fake flaps lang siya. Wala talaga siyang bulsa. Yan. Ito. Meron siyang collar. Meron siyang facing. At dito meron siyang pleats sa shoulder. Yan, mga naka-shearing to. Naka-puff siya ng bongga. Ayan. Tapos yung likod niya, ganire. Ayan. So nakikita nyo, naka-garter yung likod para mag-fit siya sa size ng plus size. Kung mas maliit, mag-fit kasi mag-a-adjust yung kanyang garter. Yan. At yung harap. At ito naman ang kanyang palda. So, syempre, papakita ko dyan kung ano yung itsura nito. Ito siya eh, naka full circle skirt. Ganyan ang kanyang full circle skirt. Ganda, di ba? Yan. Bali, naka-garter siya sa likod, tas sa harap, flat lang siya. Nakaganto lang siya sa harap. Yan. Tapos sa likod, naka-garter. Yan, paulit-ulit. Char. Ayan, so, so bali terno po ito, skirt and top. Gaya nga ng aking content for today's video, alam mo na, di ba? Meron nga ba talagang pattern maker na hindi kayang tahiin ang kanyang pattern? So, syempre hindi, di ba? Wala pong pattern maker na hindi niya kayang tahiin ang kanyang mga sample. Unang-una sa lahat, bago pa lang isend yung style, iniisip na ng pattern maker kung paano yan bubuuhin. Kasi yung iba kasi sinasabi nila, si pattern maker daw, pattern maker, hindi daw siya marunong magtahi. Hindi po ganun. Kung kaya ni pattern maker, kaya rin niya yung tahi. Baka ayaw lang niya tahiin, o kaya naman, ewan, di ko alam kung anong reason, pero lahat ng pattern maker, kaya nila yung tahiin. Kasi sa style pa lang, sa styling pa lang, andito sa akin yung pattern yan.
Sa pattern pa lang, inaaral na yan ng mga pattern maker. Pwera na lang kung kinopy niya online. Ayan. Kagaya nitong aking pattern, kung makikita mo siya, meron siyang mga guide. Ito yung pinakamahalaga sa mga pattern details. Ayan. Ito yung kanyang facing. Ito yung kanyang back. Ayan, back. Naka-unfold kasi yan. Ayan. Plus size po ito ah. Ito kasi mga client ko itong mga nakaraan, puro plus size. Plus size po, kasi yung iba kaisipin na iba, ah, puro mga petit yung mga pinagtatahi niya ni Berso. Hindi pa, gumagawa rin kami at may production kami ng plus size. Siyempre, shout out na rin natin ang ating client dyan, ating mga client, regular client, na patuloy sa pag, sa pag o-order sa atin ng pattern. Pagpapagawa, eh, M. Tapos yung pattern ng full circle skirt, nakakat siya sa side. Yan, nakakat siya sa side, naka-unfold po yan. Yan. Kaya sinasabi ko talaga, wala talagang pattern maker na hindi niya kayang tahiin yung kanyang ginagawa. O kaya naman, yung iba kasi, kumokopya lang sila sa ibang ready to wear. Like, eh, ibig sabihin, finished product, kinokopya nila yon, tinitrace nila, tsaka nila tinatahi. Ibig sabihin nun, hindi po talaga sila yung pattern maker. Bali, kinopya lang nila yung ready na pattern dun sa actual na damit at ginagawa nilang pattern. Base pattern. Iba kasi yung ikaw yung nagpattern ng bawat detalye. <clears throat> Sorry, kagaya nito. Lahat, bawat details, lahat ng pattern maker inaaral yan. Ultimo pleats, ultimo shearing, yan, lahat nilalagay nila yan. Mga sukat, ilan cut, lahat yan nilalagay nila para sa guide ng mga susunod na magtatrabaho. Hindi naman kasi porket nag-pattern siya ngayon, bahala na kung sino susunod na magtatrabaho. Hindi ganun talaga ang concern ng isang pattern maker. Siyempre, concern namin ang susunod sa pattern. Siyempre, pattern sample, siyempre, si cutter. Kasi siyempre, good na yung sample, si cutter. Anong kailangan ni cutter? Siyempre, ang kailangan ni cutter, yung mga guide natin sa tahi. Yung guide natin sa pattern. Kung patayo ba yan? Pabias ba yan? Ilan nito? Ilan nun? Yun ang isa sa mga hinahanap ni pattern maker. Siyempre, good na ni pattern maker yung ating pattern na, na naaral niya na yan. Susunod naman nun si ating sewer, yung production naman po.
Kung makikita nyo to, may mga pikete yan. Siyempre, susundan niya ni cutter. Kailangan meron niyang mga pikete o notch dyan. Ayan. Meron siya dyang guide. May butas to dito para sa marking. Linyang patayo. Ang ibig sabihin po nito. Pati yung aking mga flaps, yung details niyan, meron po yan dyang guide. O, diba? Siyempre, kailangan talaga, papadaliin natin yung buhay. Buhay? Papadedyo. <laughs> Papadaliin natin yung pagtatrabaho ng susunod sa atin. Siyempre, kailangan lahat tayo magtutulungan. Yan. Ito yung kanyang collar. Bale, ang ating pong pattern, inuulit ko po ulit sa ngayon lang nakapanood ng ating mga vlog, R T W base po ang aking mga pinapattern. Yun po yung mga tinitinda sa market, Taytay, lalo na dyan sa Taytay. Suki ko po talaga yung mga tiyanggian dyan mula noong pandemic. Yan, shoutout sa inyong lahat na hanggang ngayon client ko pa din. Itong mga nakaraan, nag-post ako sa aking Facebook account na medyo, <laughs> medyo na-stress ang lola niyo. Ah. <laughs> Char. Na-stress ang lola niya, pero syempre hindi pwedeng, hindi pwede syempre mag-stop lang tayo. Ito yung kanyang klase ng collar. Unfold. Unfold siya. R T W base lang po ito ah. Tsaka yung meron siyang tikete. Ibig sabihin ito yung back. Ito yung front. Ganyan yung kanyang itsura. Ang unit, pinatay ko yung hangin para mag-vlog. Tapos yung mga baby ko, yung mga supling ko, nandun sila. Pinatago ko muna. Ang hirap mag-content. Lahat sila nakakalat sa buong paligid. Ang iingay. Sabi ko, sige, sige titigil, lalayas ako. <laughs> Ayaw niyong manahimik, ako na lang lalayas. Ayan, ito yung kanyang waistband. Sinusulatan ko rin yan dyan. Kung ito ba ay back times one, garter, kung anong, la kung anong lapad ng garter, at kung anong cut. Minsan naman po talaga, ang mga pattern maker, pagpasensyahan nyo na, nagkakamali din kami. Ang hirap aralin ng damit na isisend sa'yo via picture lang, tas ikaw maghuhula ng mga measurements, kung anong gusto nila, kung anong kailangan nila. Kailangan po talaga tayo, meron tayong cooperation, connection, kung ano kailangan nyo, ayaw nyo, concern nyo, para mas madali naman yung trabaho ng bawat isa. Ayun. Ganun lang naman kasi talaga tayo. Pag, pag wala tayong concern sa isa't isa, sa trabaho ng isa't isa, magiging perfect ba natin to lahat? Hindi. Ang hirap. Siyempre, kahit sabihin mong online lang tong ating trabaho, kailangan natin magpalitan ng concern sa bawat isa. Concern ko yung trabaho nyo, yung production nyo, kasi lahat yan nag-uumpisa sa pattern maker. Ganun ka-stressful yung trabaho namin sa araw-araw. Halos di na nga ako nakakapag-vlog. Char! <clears throat> Halos hindi na nakapag-vlog eh, no? Ito na nga po ulit. Yan, last piece. Tsaka yung kanyang flaps times two. Yan.
Ayan. Shoutout nga pala sa inyong lahat dyan na nanonood muli. Nagbabalik ang inyong lingkod. Sa susunod po, sana makapag-tutorial na ako para sa inyo. Ay, sana, at saka ito pala yung nagbumili ngayon ng aking pattern sa Shopee. Maraming maraming salamat sa inyo. Ang dami na naman nag-P M sa akin na napanood nila ako sa YouTube. Sa totoo lang talaga, napakaganda, napakaganda ng YouTube sa ating business. Kasi siya mismo, sinishare niya sa lahat, sa buong mundo na siya may ganito palang business. Oh, siya meron pala siya available palang ganito. Tsaka nalalaman nila na legit talaga tayo, di ba? Sa totoo lang po talaga, lahat ng aking mga client galing sa YouTube. Ayun, sa maraming maraming salamat po talaga sa program ng YouTube. So, ito na nga pala, share ko ulit sa inyo ito ang aking napakagandang hanger. Ganda nito, velvet. Pang-glam. Ayan. Ayan. Lahat po yan. Tsaka yung R T W base, ang tahi lang po talaga niyan, madalas ay edging. Yung edging po, kung itatanong nyo kung ang pattern ko po ba ay may allowance na, lahat po yan ang nabibili nyo sa Shopee at saka yung nabibili nyo na made to order sa akin, kasama na po dyan yung allowance, sewing allowance. R T W base, one-fourth lang po yun, diretso sa edging. Ayan, syempre dapat yung edging nyo matibay kasi four threads yun. Ibig sabihin po ng four threads, dalawang karayom na nagsusupport sa kanyang tahi. Dalawang karayom yung pinaka-stitches niya sa side. Pero syempre, mas matibay pa rin yung merong service stitch. Kahit sabihin mo po talaga na four threads yan, ay three threads, kung meron kang service stitch, okay lang po yun. Ha? Okay lang po yun. Maganda rin yun. Iba kasi talaga nasanay kami talaga dati sa one half sewing allowance sa side seam. Maganda po talaga, pinaka the best yung one half sewing allowance sa side seam. Pero yun po, ay depende sa klase ng production. Ha? Minsan naman kami dati sa branded clothes, meron naman kaming three eighths sewing allowance. Bale, three eighths pa lang, tinatahi na sa single, sabay naming ini-edging kahit three threads pa yan. Ganun po talaga, pinaka the best. Itong R T W base, okay naman, pero dapat lang talaga secure na, ma-, na siksik o maganda yung tahi ng edging ninyo. Ano pa ba? So, ayun na nga, shoutout sa aking client dyan, nagpagawa nito. Ayan. Super madam ka dito talaga, sis. Super madam yung, mag, yung magsusuot ng ganito. Ayan. Ito po siya, kailangan po niya may facing para yan na yung pinaka-extra niya sa kanyang collar. Tapos yung kanyang fla-, fake na flaps. Ayan. Ayan. So, ayun nga pala, kung meron kayong topic dyan, kung meron kayong gustong itanong sa akin kung ano ba mga ino-offer ko, huwag po kayo mahiyang mag-comment sa comment section. Tsaka po, bumili na kayo ng pattern ko sa Shopee para may pambayad ako ng kuryente. <laughs> Char! Ayan, so, ito naman.
Ayan, ganda nitong tela na to. Kung alam niyo yung mga tela ng klase ng tela na to, i-comment nyo rin dyan para ma-share natin sa iba kung anong klaseng tela to. Pero astig talaga, oh, ano ka naka-emboss yung mga design niya. Kasi baka akalain nyo, baka kasi akalain nyo, mas labing tela ko. <clears throat> Baka kasi akalain ng iba, pag bumili kayo ng tela na to, etong makinis yung inyong ira-right side. Pero hindi po. Ang design na ito ay para sa embossed. Yan, kung mapapansin nyo talaga siya. Oo. Kung pa-, mapapansin nyo, papansin, chart. Yun po talaga siya, oh. Naka-emboss. Sobrang ganda. Feeling ko mamahalin tong tela na to, pang yayamanin, pang donyahan. Char, ayan siya, ang ganda. Ayan. Tsaka po, gusto ko po i-share sa inyo isa sa pinakamahalagang detalye. <clears throat> Excuse me ng production. Ito pong linyang patayo. Sama ko na rin tong content na to. Itong linyang patayo. Yan po yung linyang patayo. Ito po yan. Mapapansin nyo, mahahanap niyan kung saan yung may banat. Yung part kasi itong tela na to, wala siyang banat. Patayo, pa ganyan. Ito yung parang edge sa may gilid ng ano, ng, ng tela. Yun po yung linyang patayo. Hinahanap po nun, straight line na yun, yung banat ng tela. Kung itatanong nyo naman po kung ano yung bias. Kung ano naman yung bias cut. Kunyari ito, straight line. Ito naman po yung kanyang bias. Ayan. Kung walang banat yung linyang patayo, ginagawa nila ng pabias. Ayan. So, additional lamang po ito. Yun pa rin ang ating pinaka-content. Sinasabi ko sa inyo, Ashley, tingnan mo ako! <laughs> Char. Ayan, joke lang po. Sinasabi ko po talaga sa inyo, walang pattern maker na hindi kayang tahiin ang kanyang pattern. Hindi po totoo yun. Walang ganon. Kung pattern niya, kaya niya yung tahiin. Kaya dapat magtahi sila, hindi papatahi nila sa iba, tapos kami din magre-repair. Char. Ganon. So, ayun po muna, hanggang dito muna tayo. Pawis na pawis na ang inyong karayom. Char. Ayan, nahahagard na yung, yung bumbunan. <laughs> Yung bumbunan talaga eh, no? Ayan, so shoutout muna sa inyong lahat. Sana magtuloy-tuloy na naman itong ating pag-vlog. Mekos, mekos! Char. Ayan, so maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. At goodbye!